Maligayang pagdating sa ating paggalugad ng kosmos. Tayo lang ba ang nabubuhay sa kalawakan? Ang sansinukob ay napakalawak at napakatanda. Samahan niyo kami habang sinusuri natin ang posibilidad ng buhay sa ibang planeta. May buhay pa ba kaya sa labas ng ating daigdig? Ang ating paglalakbay ay nagsisimula sa isang simpleng obserbasyon. Ang kalawakan ay napakalawak, higit na mas malaki at kagilagilalas kaysa sa ating maisip. Ang ating galaksiya, ang Milky Way, ay isa sa daan-daang bilyong galaksiya sa nakikitang kalawakan. Sa loob ng ating galaksiya may daan-daang bilyong bituin. Bawat bituin, isang nagbabagang hurno tulad ng ating araw, ay nagbibigay ng liwanag at init. Isang dagat ng mga bituin ang nakaunat, bawat isa ay isang potensyal na araw para sa malalayong mundo. Ang malawak na karagatan ng kosmos ay nagpapahiwatig na malayong mangyari na ang daigdig lamang ang planetang may buhay. Sa loob ng maraming siglo, ang mga exoplanet ay kathang-isip lamang. Dahil sa mga bagong tuklas, nakita na natin ang mga malayong mundong ito. Libo-libong kakaibang exoplanet ang natuklasan na, mula sa mga higanteng gas hanggang sa mabatong mundo na parang Earth. Marami ang nasa habitable zone kung saan maaaring may likidong tubig. Nagbibigay ito sa atin ng pag-asa na makahanap ng buhay sa ibang planeta. Ang paghahanap ng exoplanet ay nagpapakita ng pagkausyoso at talino ng tao. Sa ating paghahanap ng buhay sa ibang planeta, dapat nating tandaan ang iba't ibang uri ng mga planeta na umiiral sa labas ng ating solar system. Hindi lang tungkol sa paghahanap ng mga bituin na katulad ng ating araw, kundi pati na rin ang kamanghamanghang uri ng mga mundong umiikot sa kanila. Simula nang matuklasan ang unang exoplanet noong dekada nobenta, napagtanto natin na ang ating solar system, kasama ang mga pamilyar na planeta nito, ay isa lamang uri sa napakarami. Natagpuan natin ang mga higanteng gas na mas malaki pa sa Jupiter, na umiikot malapit sa kanilang mga bituin na higit pa sa lapit ng Mercury sa ating araw. May mga natagpuan din tayong mabatong planeta, ang ilan ay mas malaki kaysa sa atin, ang iba naman ay mas maliit pa sa Mercury. At sa loob ng kamanghamanghang pagkaiba-iba na ito, nagsimula na tayong makahanap ng mga planeta na nakakagulat na katulad ng laki at bigat sa Earth. Ang mga planetang ito na kasing laki ng Earth, na naninirahan sa loob ng habitable zones ng kanilang mga bituin, ay lalong kapanapanabik. Ang mga sistemang tulad ng TRAPPIST one kasama ang pitong planetang kasing laki ng Earth, tatlo sa mga ito ay naninirahan sa habitable zone, ay nag-aalok ng mga nakakatuwang posibilidad. Tila ang mga planetang katulad ng Earth na dating pinaniniwalaang bihira ay maaaring karaniwan sa kalawakan.
Dito sa daigdig, ang buhay ay nagpapatuloy kahit sa mga lugar na hindi natin inaasahan. Mula sa kumukulong mga bukal sa Yellowstone hanggang sa nagyeyelong disyerto ng Antarctica, ang buhay ay nakakahanap ng paraan para umunlad sa mga kondisyon na dati nating iniisip na imposible. Sa kailaliman ng karagatan, malayo sa sikat ng araw, ang mga hydrothermal vents ay nagbubuga ng kumukulong tubig na mayaman sa chemical. Dito, sa walang hanggang dilim at matinding pressure, ang buhay ay nananagana. Buong ecosystem, hindi pinapakain ng sikat ng araw kundi ng chemical, ay nabubuhay sa mga matinding kapaligiran na ito. Ang mga extremophile na ito, gaya ng tawag sa kanila, ay humamon sa ating definisyon ng buhay. Ipinapakita nila na ang buhay ay maaring umiral sa mga kondisyon na ibang-iba sa kung ano ang komportable o kinakailangan natin. Ang katatagan na ito, ang kakayahang umangkop at umunlad sa harap ng kahirapan, ay nagbibigay sa atin ng pag-asa na maaring may buhay sa ibang planeta, kahit na sa mga mukhang mapanganib na kapaligiran. Dahil kung ang buhay ay maaring umiral sa matinding kapaligiran ng daigdig, bakit hindi sa matinding kapaligiran ng ibang mundo? Ang sansinukob, tila, ay puno ng mga pangunahing sangkap ng buhay. Ang mga komplikadong organikong molekula na dating inaakalang tanging sa daigdig lamang matatagpuan ay natuklasan na sa lawak ng kalawakan. Ang mga kometa, ang mga nagyeyelong manlalakbay ng kosmos, ay natuklasang nagtataglay ng mga amino acid, ang mga fundamental na blok ng protina. Ang mga asteroid, mabatong labi mula sa sinaunang sistema solar, ay nagtataglay rin ng mga organikong molekulang ito. Maging sa mga malalawak na ulap na interstellar, mga rehiyon ng gas at alikabok na nakakalat sa pagitan ng mga bituin, ay natukoy natin ang mga komplikadong organikong molekula. Ang mga ulap na ito, ang mga lugar ng kapanganakan ng mga bituin at mga planetary system, ay hitik sa mga sangkap para sa buhay. Ang malawakang pamamahagi ng mga organikong molekula ay nagmumungkahi na ang mga pangunahing sangkap ng buhay ay hindi lamang sa daigdig matatagpuan. Ang mga ito, tila, ay karaniwang sangkap sa sansinukob na maaring naihatid sa napakaraming planeta noong nabubuo pa lamang ang mga ito, na siyang nagbigay ng mga hilaw na materyales para magsimula ang buhay. Tubig, ang kaluluwa ng ating planeta, ay hindi lang sa daigdig matatagpuan. Sa katunayan, karaniwan itong nakikita sa buong kalawakan. Nakikita natin ito sa malalawak na ulap ng alikabok sa kalawakan, ang mga lugar kung saan nabubuo ang mga bituin at planeta. Sa ating solar system, may matibay na ebidensya tayo na may tubig sa iba't ibang celestial bodies. Ang Mars na dating inaakalang tuyo at tigang ay may mga bakas ng mga sinaunang ilog at lawa. Sa malayong Jupiter, ang buwan nitong Europa ay may nakatagong karagatan sa ilalim ng yelo.
isang masa ng tubig na maaring doble ang laki kaysa sa lahat ng karagatan sa daigdig. At ang buwan ng Saturn, ang Enceladus, ay nagbubuga ng singaw ng tubig mula sa timog nitong polo, na nagpapahiwatig ng isang karagatan sa ilalim ng lupa na maaring may buhay. Ang mga natuklasang ito ay nagbibigay sa atin ng pag-asa na hindi tayo nag-iisa, na sa isang lugar, sa malawak na kalawakan, maaring may buhay na sumibol sa tubig. Ang paghahanap ng buhay sa ibang planeta ay madalas na nagdadala sa atin sa malalayong sistema ng mga bituin. Pero paano kung may mga potensyal na kapitbahay tayo mismo dito, sa ating kosmikong bakuran? Ang ating solar system ay may mga lugar na nagbibigay ng pag-asa. Tingnan natin ang Europa, isang buwan ng Jupiter. Nababalot ng yelo, mayroon itong karagatan sa ilalim ng lupa. Ang puwersa ng pagtaas at pagbaba ng tubig galing sa Jupiter ang nagpapanatili sa karagatan nito na likido. At mayroon din tayong Enceladus, isang buwan ng Saturn. Pumuputok ito gamit ang mga geyser ng singaw ng tubig at mga organikong molekula. Ang mga celestial body na ito ay umaakit sa atin sa posibilidad ng buhay. Maraming tinatagong sikreto ang universo, ang ilan ay nasa ating pintuan lamang. Isa sa pinakamalaking misteryo ng agham ay ang pinagmulan ng buhay mismo. Paano nga ba nagsimula ang buhay mula sa sinaunang sabaw ng ating planeta? Ang buhay sa daigdig ay mabilis na lumitaw pagkatapos mabuo ang ating planeta. Ang mabilis na paglitaw na ito ay nagmumungkahi na ang buhay ay maaring madaling umusbong sa tamang mga kondisyon. Kung mabilis na lumitaw ang buhay dito, maaring lumitaw din ito sa maraming ibang mundo. Ang kalawakan ay nag-aalok ng maraming pagkakataon para sa buhay na mag-ugat. Maaring hindi tayo nag-iisa sa kalawakan. Ang napakalawak na distansya sa pagitan ng mga bituin at planeta ay tila imposibleng malampasan para magkaroon ng buhay ng kusa. Paano kung ang buhay ay hindi nagmula sa bawat planeta ng mag-isa? Dito pumapasok ang hipotesis ng panspermia. Ang nakaintrigang konseptong ito ay nagmumungkahi na ang buhay o kahit ang mga pangunahing sangkap nito ay maaring nakakalat sa buong kosmos, sumasakay sa mga bagay sa kalawakan. Isipin, halimbawa, ang isang malaking asteroid na bumabangga sa isang planeta na puno ng buhay na mikrobyo. Ang pagbangga ay maaring magpalipad ng mga debris sa kalawakan, dala ang mga matibay na mikroorganismo na ito. Sa paglipas ng panahon, ang mga manlalakbay na ito sa kalawakan ay maaring maglakbay ng napakalayo, dala ang mga buto ng buhay sa malalayong mundo. Ang teoryang ito, bagamat pinagdedebatihan pa rin, ay nagbibigay ng nakakakumbinsing paliwanag kung paano maaring kumalat ang buhay sa buong universo. Marahil ay nakarating pa nga sa ating planeta noong unang panahon.
Dahil sa lawak ng kalawakan at ang posibilidad ng buhay sa ibang lugar, maaari nating isipin na dapat ay nakatagpo na tayo ng mga sibilisasyong extraterrestrial. Ang palaisipang tanong na ito ang nasa puso ng Fermi Paradox. Ipinangalan sa physicist na si Enrico Fermi, itinatampok ng paradox ang tila kontradiksyon sa pagitan ng mataas na posibilidad ng buhay extraterrestrial at ang kawalan ng pakikipag-ugnayan o ebidensya. Ang ilan ay nagmumungkahi na maaring sinisira ng mga sibilisasyon ang kanilang mga sarili bago pa man maabot ang kakayahang maglakbay sa mga bituin. Ang iba naman ay nagsasabi na ang mga advanced na sibilisasyon ay maaring piniling magtago mula sa atin. Ang Fermi Paradox, sa halip na humadlang sa paghahanap ng buhay extraterrestrial, ay nagbibigay diin sa malalim na misteryo na bumabalot sa ating lugar sa kosmos. Nagsisilbi itong palagiang paalala sa malawak na mga hindi pa alam na bagay na umiiral sa labas ng ating planeta, na nagpapalakas sa ating kuryosidad at nagtutulak sa atin upang mag-explore pa. Noong taong isang libo siyam na raan at animnapu't isa, ang astronomong si Frank Drake ay bumuo ng isang nakakaintrigang equation upang tansyahin ang bilang ng mga makikitang sibilisasyon sa ating kalawakan. Ang Drake equation, gaya ng pagkakakilala rito, ay isinasaalang-alang ang ilang mga salik. Kasama sa mga salik to ang rate ng pagbuo ng mga bituin, ang bahagi ng mga bituin na may mga planeta, ang bilang ng mga planetang maaring tirahan bawat bituin, at ang posibilidad na magkaroon ng buhay sa mga naturang planeta. Isinasaalang-alang din nito ang bahagi ng buhay na nakapagpapaunlad ng katalinuhan, teknolohiya, at ang haba ng buhay ng mga naturang sibilisasyon. Bagamat marami sa mga salik na ito ay nananatiling hindi alam, ang Drake equation ay nagbibigay ng isang balangkas para maunawaan ang mga salik na nakakaimpluwensya sa paglaganap ng matalinong buhay sa ating kalawakan. Kahit na may mga konserbatibong pagtatantya, ang equation ay nagmumungkahi na maaring mayroong isang malaking bilang ng mga sibilisasyon na lalong nagpapalakas ng ating kuryosidad tungkol sa posibilidad na mahanap ng iba pang anyo ng matalinong buhay sa malawak na kalawakan. Dito sa daigdig, nagsimula na tayong gumawa ng sarili nating mga digital na universo. Ang mga sopistikadong simulasyon ay nagmomodel ng pagbuo ng mga planeta at mga galaksiya. Ang mga virtual laboratory na ito ay nag-a-adjust ng mga variable tulad ng grabidad at pagbuo ng mga bituin. Ang mga planetang parang daigdig sa mga habitable zone ay nakakagulat na karaniwan. Ipinapahiwatig nito na ang ating munting asul na planeta ay maaring hindi nag-iisa. Ang universo mga chama.
Ang ating sansinukob ay malayo sa pagiging isang lugar na hindi gumagalaw at hindi nagbabago. Ito ay isang lugar ng patuloy na pagsilang at pagpapanibago, isang hardin sa kalawakan kung saan ang mga bituin ay walang tigil na namumukadkad. Sa malawak na ulap ng alikabok at gas na lumulutang sa pagitan ng mga bituin, ang gravity ay gumaganap bilang isang eskultor, pinagsasama-sama ang mga buto ng kalangitan. Sa ilalim ng matinding pressure, ang mga ulap na ito ay nagsasama-sama, sinisindihan ng mga nuclear furnace ng mga bagong bituin. Ang mga bagong silang na bituin na ito ay nagbibigay liwanag sa mga nakapalibot na nebula na lumilikha ng mga mamamanghang tanawin ng cosmic dust at gas. Ngunit hindi dito nagtatapos ang cycle. Sa paligid ng batang bituin na ito, ang mga umiikot na disk ng mga natirang materyales ay patuloy na nagsasama-sama na bumubuo ng mga planeta. Ang prosesong ito, na siyang pinagmulan ng ating sariling solar system, bilyon-bilyong taon na ang nakalilipas, ay patuloy pa ring nagaganap sa buong sansinukob. Mga bagong planeta, mga bagong posibilidad ay patuloy na umuusbong. Ang sansinukob tila ay hindi kontento sa isang paglikha. Ito ay isang lugar ng walang hanggang paglikha, isang cosmic dance ng kapanganakan, kamatayan at muling pagsilang na nagsisiguro na ang potensyal para sa pag-usbong ng buhay ay laging naroroon. Sa loob ng maraming dekada, itinutok natin ang ating mga pandama palabas, pinakikinggan ang pinakamahinang bulong mula sa kalawakan. Ang mga radio telescope, ang ating mga tainga sa kalawakan ay sinusiyod ang kalangitan, kinukuha ang mahihinang signal mula sa malalayong bituin at galaksya. Ang ilang signal ay nananatiling mahiwaga, hindi madaling maipaliwanag. Maari kayang ito ay mga nawawalang mensahe mula sa mga sibilisasyong masulong, mga parola ng teknolohiya na tumatagos sa ingay ng kalawakan. Kailangan pa ng masusing pagmamasid at pagsusuri bago tayo makagawa ng tiyak na konklusyon. Ang mga mahiwagang signal na ito ay nagpapaalala sa atin ng lawak ng hindi pa natin alam. Dito sa Earth, ang buhay ay nakadepende sa enerhiya mula sa araw. Ang photosynthesis ang nagbibigay lakas sa halos lahat ng ecosystem. Pero paano kung ang buhay ay pwedeng umiral kahit walang liwanag? Sa kalaliman ng karagatan, ang mga hydrothermal vent ang nagbibigay ng enerhiya para sa mga kakaibang ecosystem. Ang mga dark biospheres na ito ay tinututulan ng mga akala natin tungkol sa buhay. Binubuksan nito ang posibilidad ng buhay sa ibang planeta sa mga karagatan ng mga nagyeyelong buwan.
Ang buhay sa mundo ay may isang pinagmulan, ang biochemistry na nakabase sa carbon. Ang carbon ay bumubuo ng mga komplikadong molekula, ang gulugod ng buhay. Pero ito lang ba ang paraan? Maari bang iba ang buhay sa ibang lugar? Ang ilang siyentipiko ay nag-iisip tungkol sa alternatibong biochemistry. Ang silicon ay maaring maging isang pangunahing sangkap para sa buhay. Ang lawak ng kalawakan ay nagmumungkahi ng napakaraming posibilidad. Kapag naghahanap tayo ng mga planetang maaring tirahan, tinitignan natin ang habitable zone sa paligid ng isang bituin kung saan maaring magkaroon ng likidong tubig. Ang mga galaxy ay mayroon ding mga habitable zone, mga lugar na mas angkop para sa buhay. Ang ilan sa mga salik na nakakaapekto ito ay ang dami ng mga bituin, ang mga pagsabog ng supernova, at ang mga mabibigat na elemento. Ang ating araw ay nasa isang tahimik na bahagi ng Milky Way, perpekto para sa buhay. Ang Galactic Habitable Zone ay isang mainam na lugar para umusbong ang buhay. Dito sa daigdig, ang buhay ay nagpapakita ng pambihirang katatagan. May mga organismo na tinatawag na extremophiles na nabubuhay sa mga kondisyon na nakamamatay para sa karamihan. Kunin natin halimbawa ang kahanga-hangang tardigrade, isang mikroskopikong nilalang na kayang tiisin ang kawalan ng laman sa kalawakan. Ang maliliit na nilalang na ito, na kilala rin bilang water bears, ay kayang tiisin ang temperatura, level ng radiation na nakamamatay sa mga tao, at maging ang matinding pressure sa kailaliman ng karagatan. Nagagawa nila ito sa pamamagitan ng pagpasok sa isang estado ng suspended animation. Parang pinapatay nila ang kanilang mga biological process hanggang sa gumanda ang mga kondisyon. Ang katangi-tanging tibay na ito ay nagbubukas ng isang nakaintrigang posibilidad. Kung ang buhay, kahit sa pinakasimpleng anyo nito, ay kayang mabuhay sa malupit na kondisyon ng kalawakan, posible kayang sumabit ito sa mga asteroid o kometa. Maari kayang ang mga celestial traveler na ito ay magsilbing mga sasakyang pangkalawakan na nagdadala ng mga buto ng buhay sa pagitan ng mga planeta at marahil maging sa pagitan ng mga star system. Ang napakalawak na distansya ay ginagawa itong isang mahirap na paglalakbay, ngunit ang kalawakan, gaya ng ating natututunan, ay puno ng mga sorpresa. Madalas tayong mamangha sa pagkamasalimuot ng buhay, ang masalimuot na sayaw ng D N A at mga protina, ang maselan na balanse ng mga ecosystem. Pero sa kaibuturan nito, ang buhay ay kimika.
Ito ay isang simponya ng mga atomo at molekula, nakikipag-ugnayan ayon sa mga pangunahing batas na namamahala sa buong sansinukob. Mula sa pinakamaliit na mikrobyo hanggang sa pinakamalaking balyena, lahat ng buhay sa daigdig ay gawa mula sa isang maliit na grupo ng mga elemento. Carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus at sulfur. Ang mga elementong ito ay hindi lang sa ating planeta. Nakakalat ang mga ito sa buong kosmos, hinubog sa puso ng mga bituin at inihagis sa kalawakan. Kung ang mga pangunahing sangkap na ito ng buhay ay karaniwan, maaring ang buhay mismo ay hindi ang pambihirang anomalya na dating ating iniisip. Siguro sa malawak na saklaw ng sansinukob, ang buhay ay hindi ang eksepsyon kundi ang tuntunin. Ang mga batas ng kimika ay universal, at kung saan may mga tamang kondisyon, ang mga batas na iyon ay maaring mag-ayos sa paglitaw ng buhay sa ibang mga mundo. Ang masalimuot na sayaw ng mga molekula, ang pagbuo ng mga komplikadong istruktura mula sa mas simpleng mga bahagi, ang mga prosesong ito ay hinihimok ng mga pangunahing puwersa, hindi dahil sa anumang kakaibang katangian ng daigdig. At kaya, ang mismong kakanyahan ng buhay gaya ng alam natin ay nagmumungkahi ng posibilidad ng pagkakaroon nito sa ibang lugar. Isang testamento sa eleganteng pagiging simple ng dakilang disenyo ng sansinukob. Ang ating planeta, ang daigdig, ay tila isang batang paslit pa lamang sa malawak na tapiserya ng kosmos. Apat na bilyon at limang daang milyong taon pa lamang ang edad nito kumpara sa labintatlong bilyon at walong daang milyong taon ng kalawakan. Mga bituin ay isinilang, nabuhay at namatay na nagsabog sa kalawakan ng mga elementong mahalaga para sa buhay. Hindi mabilang na mga planeta, umiikot sa hindi mabilang na mga bituin. Ay problem planet. Isipin niyo posibilidad. Mula sa pinakamaliit na mikrobyo na nakatago sa mga pinakamapanganib na lugar sa daigdig, hanggang sa posibilidad ng mga maunlad na sibilisasyon na nakakalat sa mga bituin. Ang paghahanap ng buhay sa ibang planeta ay nagtutulak sa atin na harapin ang pinakamalalalim na tanong tungkol sa ating pag-iral. Tayo lang ba ang nabubuhay sa kalawakan? Ano ang ibig sabihin para sa sangkatauhan kung makakita tayo ng ibang anyo ng buhay doon na nakatingin sa atin mula sa kabilang dako ng kalawakan? Habang patuloy nating sinasaliksik ang lawak ng kalawakan, ang posibilidad na makahanap ng buhay sa ibang planeta ay isa pa rin sa mga pinakanakakapanabik na inaasahan. Manatiling mausisa at patuloy na tumingala. Salamat po sa inyong panood, kapayapaan at pagmamahal sa inyong lahat.